So ayan idol, uh, umpisa na naman tayo magtrabaho. Kami naman yun ay magpintura na idol. Ayan, kinakabit na ni Celo yung kanyang pang ano, pang pintura. Ayun sa idol, oh, bumili ng karne, oh. Ito yung pipinturahan namin ngayon mga idol, yung mga ceiling muna yung ano, yung unahin namin. Susunod na yung mga walling. Ceiling muna tayo mga idol, mga bobida. So ayan na idol, ah, mag-umpisa na kami magpintura ni Celo mga idol. Umpisa na namin yung pinturahan nitong ceiling. O ayan na idol. Yung si Austin, oh. At finishing na siya pang mason. Yung mason na siya idol.
Eh, gwapo nga to. Dapat camera.
Ayun na.
Personal kayo, marami nga.
<laughs> Ah, pupunta na naman tayo doon sa pinagpipinturahan natin mga idol. Oh, dito na si Celo, oh. Hello! Lumipat si Celo sa kabila idol. Ay, ay babalik dito. Uh, medyo masakit sa ano, sa batok mga idol, at saka nangawit rin, nakakangawit rin sa kamay yung pagpintura sa ceiling. Oh, ayan na mga idol. Antayin na lang matuyo at i ano, dodoblehin para medyo makinis na siya mga idol. Oh, ayan. Malapit na matapos. Pagkatapos niyan, lilipat na naman ako sa kabilang kwarto mga idol. Yan, oh, medyo goods na idol, pero pipinturahan pa ulit yan para mas lalo, mas lalo gumanda tignan mga idol. Ayan idol, pangalawang kwarto. Oh, ayan. Konti na lang, uh, finish na idol. Yung walling naman kami, sa walling naman kami mga idol. Ito. Chad.
Linis muna tayo para pinturahan natin yung baba para malinis ang tignan.
Hmm. Siya naman sa baba mga idol, pinipinturahan niya. Ayun pa yung nakasulat pa yung page ko, nisulat ni Justin. Ayun na si Celo.
Pilipino ay pinapahirapan.
Linis na idol, oh, di ba? Ang puti-puti na.